Bagong simula ang haharapin ng Team Secret matapos formal na kunin si Korean superstar K O Sylvan Young-sub upang palakasin ang kanilang Adobo Gang para sa V C T twenty twenty-six season. Ang ibang detalye alamin sa muling pag-abante ng ating esports enthusiast, Carlo Villaseñor.
Madadagdagan ng bagong arsenal ang Pinoy-based Valorant team na Team Secret sa kanilang tinaguriang Adobo Gang matapos pirmahan ang Korean superstar na si Ko Sylvan Young-sub para sa V C T twenty twenty-six season. Kilala si Sylvan bilang dating T one controller player na nagwagi sa Valorant Masters Bangkok noong Marso. Dahil sa paglipat na ito, inaasahan siyang magdadala ng karanasan at disiplina sa muling binubuong roster ng Secret. Siya ang unang hakbang sa roster rebuild matapos pakawalan ng koponan sina Zesbu, Sneezy at Wild Oreo. Layunin ng Team Secret na makabalik sa porma matapos ang mahirap na twenty twenty-five season sa Pacific Region at si Sylvan ang nakikita magiging sentro ng bagong direksyon ng Filipino-based squad. Bago pa man ang opisyal na anunsyo, nagsimula na siyang makipaglaro kasama ang koponan sa Predator League Philippines Qualifier bilang bahagi ng off-season integration. Malaki naman ang tiwala ng ilang Pinoy fans na magdadala si Sylvan ng international experience upang patatagin ang bagong anyo ng Adobo Gang. Patuloy namang hinahanap ng Secret ang iba pang piraso ng kanilang twenty twenty-six roster habang sinusubukan sina Famous at Prodigy bilang mga posibleng kandidato para sa rebuilding ng Team Secret. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!